Hi, I'm Albert Paul Gutierrez Layug. Since nineteen fifty pa, kumbaga sa lolo ko pa, yung father ko rin nagsimula. Tapos, ah, kumbaga, ah, natuto ako ng negosyong to nung medyo nagkaedad-edad na rin sa pamamagitan din ng pagsama ko sa aking kapatid. Dahil sa kanya, <laughs> ha, <clears throat> natuto ako at ah, nagpapasalamat ako sa kanya dahil <clears throat> kahit papano, ah, binigyan niya ako lakas ng loob na magpatakbo ng aming negosyo. So, malaking papasalamat ko sa kanya. Since ah, November lang na naisipan ko na magtayo ng sarili para ako ah, sa kinabukasan din ng aking pamilya. Ah, sa ngayon kasi makikita mo yung mga kumbaga struggle na andyan yung may araw na parang nawawalan ka na ng pag-asa kasi walang mga dumarating na mga buyer. May pagkakataon din na mawawala rin yung self-confidence mo kasi bago ka lang. Kumbaga, ah, kailangan natin maging matatag, tapos tiwala lang sa Diyos, lagi magdasal na sana hindi lang naman sa akin, at sa lahat din ng, ah, kumbaga sa lahat din ng merong negosyo na tinatahak natin, sana lahat tayo maging matagumpay pagdating ng panahon. Ah, future goals ko na magbalak ko mangyari, ah, sana ah, ma- masustain ko, okay, mas mapalago ko tong negosyong to upang marami pa akong matulungan, lalo na sa barbers community at sa mga barbero na naghahangad ng kanilang kabubuhay at ah, gusto nilang magkaroon ng magandang negosyo. Ah, hanggang kaya ko, ah, ibibigay yung the best ko at gagawin ko maganda yung ating produkto para sa nasa industriya ng, bar, ng barber chair, barbershop.
Barber. Oh. Ah, sir, bukod sa barber's chair, may ibang produkto or service pa ba kayo balak idagdag in the future?
Ah, sa ngayon, ah, nagbabalak ako na magkaroon din ng mga iba pang mga supply, lalo na yung mga ah, tulad ng mga balabal, barber's cape, ah, mga gunting, labaha. Kumbaga parang one-stop shop na siya para hindi na rin mahirapan yung aking mga buyer na maghanap. Kumbaga, kumbaga nandito na po lahat yung kailangan nila sa pagtatayo ng barbershop.
Ano ang kaibahan ng Layug A N C Barber's Chair sa mga imported? Kasi dumadami yung nagbebenta ng imported, particular yung mga galing China.
Mm.
Anong kaibahan?
Ang kaibahan niya, ah, tayo kasi as a Pilipino, gusto natin matulungan din ang kapwa natin Pilipino na magkaroon tayo ng kumbaga trademark na sariling produkto natin. So, isa pa ron, bukod doon, nakakapagbigay tayo ng, ng trabaho sa kapwa nating Pilipino. Tapos, ang kagandahan pa nito ay gawa natin.
Masasabi mo ba na yung Layug A N C Barber's Chair makakakompete sa imported?
Ang masasabi ko naman, ah, tungkol doon, ah, kaya naman natin makipag-compete sa ibang, ah, kumbaga sa mga imported na chair kasi ang karamihan naman na, na mga kumukuha sa atin ay sigurado naman sila sa quality at ah, kaayusan ng silya, ng barber chair.
Hello, I'm Carl Aldrich Layug, uh, twenty, twenty-four years old.
Hi, I'm Charles Albert Layug, uh, twenty-one years old.
I'm the part of A N C Layug. I'm Christy Layug.
Ayun, gusto ko lang po kayo i-invite sa shop namin at makakasigurado naman po kayo na bibigay po namin yung best namin, yung quality namin, and mas lagi po namin i-improve pa po yung mga quality ng chair namin. Gagawin pa namin better ng better, tapos sabay-sabay po tayo na aangat po. Sabay, yun po yung hangad po namin talaga, na sabay-sabay tayong umangat, sabay-sabay tayo na, kasi di ba parang nagsisimula pa lang kami, so naiintindihan namin kayo, nagsisimula pa lang din. So ayun, sabay-sabay tayong aangat.
Ini-invite po namin lahat po ng gustong magtayo ng barbershop. Punta lang po kayo dito sa shop namin, A N C Layug Manufacturer. Dito po sa Guiguinto, Bulacan po ito.
Uh, A N C Layug Barber's Chair.
Facebook page, saka mobile number.
Mobile number po, ano, zero nine four five, three six nine, six four four three. Yan po.
Then, Facebook, sa Facebook page.
Yung Facebook page po, um, A N C Layug Barber's Chair Manufacturer.
Shoutout na lang sa mga anak ko, ah, ganun din sa mga kapatid ko, lalo na kay Sir Arnel. Maraming salamat. Okay lang po.